Hi sa mga tambay diha. Sorry na lang. Samot na kay naka eyelash extension ko o nakakilay. Maghilak na lang mo sa tago. Patutuya.
Sa pagkaulaw sa imong style dayoy. Pwedeng ulawa. Sa ino na itong nga gwapa pa kaayo sa tanang mga mananap. Lupig pa ka sa pangit yung baybayana oy. Puti tinuod lang. Dili ka gwapa day. O nga na mo papansin sa social media. Ang social media man gud, kinabuhat yung burikatan. Kinabuhat yung beer house ba? Wala mo naulaw. Kababae nyo, nga na style. Maingon ka pa nga, ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Sus. Sos, sos. Sa pagkaulaw nimo, oy. Adto di kay palimigasan ta ka. Gusto nimo palimigasan ta ka? Kabaga nimong naong.
Sana all.
Sus, bayana, oy. Ako lang. Bisan ako pa pinakamaot nga lalaki sa kalibutan. Di magpatol ang mananap si Mua ba? Sus, baring ko pa lang. Shade ko pa lang, mas mahal ni si Mua.
Sana all.
Mali, made in US. Ah nga, oy. Wala ka nakasiwito yun. Nya. Salamat sa pagtanaw sa gamay ko nga video sa akong mga viewers. Thank you. Daghang salamat sa mga support nyo, mga idol, mga guys. Daghang salamat.